Kausap ko yung asawa ko eh.
Uy, huwag ka nagmumura, uy.
Tony! Tony! Nung patulan, nung patulan.
Mumura eh.
Ha? Nagmumura, umaalis. Ikaw naman, oh.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Nag-a-addict dito. Sila yung mga nag, uh, nag, ano, nag, oo.
Ah. Pinapwestuhan.
Hindi naman sila mga ano kasi nag-a-addict eh, di ba?
Oo, oh, siyempre. Safety first.
Lagi yan, di ba? O, kaya yan, lilinisin natin yan, ha? O, ano masasabi niyo kay Yorme?
Ah, yun. Baka may mensahe ka, boss, kay Boss Y.
ninety-nine point nine percent, ano?
ninety-nine point nine percent Yorme.
Ano yun? Yan.
Yorme, may point one pa.
Solid talaga, solid yan.
Solid.
May naiwan na konti ba?
Oh. <laughs> Para sa bakterya yon. <laughs>
Bata, ha?
Papakuha na sir, walang nakalaki, walang may-ari eh.
Tanggalin natin. Ito, tanggalin ito.
Uy.
Yon, yon! Bakit na tao? Ito, oh.
Ano yun, sir, sa barangay Patrol?
Yan, hindi, hintay lang namin truck yan. Hintay lang namin truck.
Ah.
Kaya pinakuha ko lang yung susi.
Ito, kanino to?
Wala tayo na po yan, kanina pa po kami nagsabi.
Oh, sino, ano sabi ko? Ha? Ano sabi ko? Nung pumunta kami rito, nakiusap ako. Tanggalin. Hindi nyo tinanggal.
Yung ano ba, sir?
Ha?
Ito yung tindahan.
Tanggalin yan, oo.
Oh, sige pa.
Pinakiusapan ko kayo, di ba? Oo. Hindi naman ako pumunta rito na ano eh.
Paano ko na, sir? Oh.
Sige, tanggalin.
Oh, sir, papaano ko na ngayon?
Ngayon na.
Oh, sir.
Tayo na.
Sige. Tanggalin, tanggalin. Tanggalin. Tira niyo yung tindahan, yung tindahan. Asan yung tindahan dito?
Ito, sir, tindahan. Sinarado ko nga lang, sir.
O yan, yan, yan. Huwag dyan yan. Huwag yan, yung tindahan.
Ito, sir, sa guard ko.
Yung to, to, to. Tanggalin to, to, to.
Outpost ng ano yan, sir. Ito, opisina dito.
Ito, to. Huwag ito. Ito lang, ito, ito.
Ah, sige, sir, tanggalin.
O, ay, labasan yung panty, oh. Labasan tayo dyan. May mga, may mga ginto pala ron. May panty. May panty. Panty, brief. Akala ko naman outpost. Yung pala,
Eh, tanggalin na muna natin kasi.
kaya tanggalin, tanggalin, tanggalin.
Sir, sa ano to tindahan to, sir?
Yung tindahan, huwag yung tanggalin yung tindahan. Tanggalin mo to ano, Lona. Lona, yung Lona, pare.
Nakakausap
Eh.
Clear na dati ni Boss Egay yan, boss eh.
Ha?
Clear na dati ni Boss Egay.
Bumalik ulit. Oo, tayo maglilinis.
Tanggalin natin yan. Yan, hindi na alis yan.
Tanggalin natin yan, yan. Tanggalin natin yan.
Yung lona, sir,
Hindi naman ako kasi
Hindi ganun yung Lona.
ganun ko na lang.
Babalik pa yan, gagaling din. Pare-pareho tayo dyan. Okay, ano niyo muna?
Kaya tanggalin.
Ayun, kanino yun, kanino yun?
Kanino yun?
Oh.
Tindahan ko yan.
Ano ba naman? Dami mo naman tindahan.
Ito, Jen.
To, to, to. Tanggalin to, tsaka yun.
Ito.
Ayan yung bubong, sir.
Kaya mo tindahan. Kaya ba ka niyan?
Yo, yo, yung lona, wag. Yung lona. Buuin niyo yung lona.
Tagal
Hindi, lilipat na lang namin, oo, sir.
Tanggalin lang.
Lilipat na lang namin.
Hindi na, hindi na. Tanggalin, tanggalin.
Oo, sige.
Masakit sa mata eh.
Ah, ah.
Dami yung kabilaan. Sa kayo.
Oo.
Ah, Forman.
Nalalagay pa yun. Yan.
Pasok mo muna dito.
Nakatali sa likod ko eh.
Ano yan? Dami ng tindahan. Sekretary.
Yun, may, may paninda to. Huwag niyo kukunin yung paninda, ha. Wala kayong kukunin paninda dyan. Oo, wala. Linisin lang natin, linisin.
Oo, sir.
Ano ba tinitinda mo? Neneng B. Ito ba si Neneng B? Alam ko, ikaw si Neneng B.
Si Ating B.
Oo. Ating B pala.
Ah,
Ito mo, ganito sa loob, oh. Pasok na sa loob. Ito mo, pasok na sa loob.
mga kasama ko papatay sa akin. Ingat na ingat ako mag-isila.
Alcohol na yan.
Susugatan ka muna. Susugatan ka muna.
Number.
Papaano lang, clear lang sabi sir, sukat.
Yung sabi siya, pinakasabi ko, sermon niyo.
Kasi lamesa.
Ito, sabi ni Kuya Win. Nakita ko kagad.
Lamesa sa sa barangay ni director din niya.
Dahil yung tinabi ni Kuya Win.
Wala, kinuha nga eh.
Ito, pinano ko.
Iwanan niyo yung ano, angkos ng barangay, ng ano, ng gwardiya.
Ano ito hinahanap mo? Yan ang hinahanap mo.
Lamesa, sir.
May kumuha ka sa mga nyo.
Huwag yan, oh! Huwag niyo niya ilagay yan! Neneng B! Tanggalin mo yun! Katat! Yung lamesa, hindi sa'yo. Oo.
Ma, lamesa mo!
Kukunin ko yan, Neneng B.
Dito na pala nalipat si Neneng B, ah.
Di, nando sa may ano, sa may, sa ano, sa may Binondo.
Esplanade. Okay, sa
Esplanade.
Binigyan siya ng ano doon pwesto.
Riverside.
Tama naman yun. Eh, nakakalat siya eh. Nakakalat siya, di ba? Lilinis nga tayo ng obstruction eh. Kakalat siya ron. Baka ako, baka ako magtanggal ng obstruction niya doon.
Hindi ka na
Kasi panahon ni ano eh.
Oo.
Three years eh.
Oo.
hindi ka na nahintay dyan eh.
Panahon ka ni, panahon kasi ni Simang.
Oo. Si Mangot, no?
Neneng Biri nyo.
Oo. Oo. Rica Port. Ito nga lugar na to. Ito yung kung matatandaan nyo doon sa D P S District one kay Sir Egay Valdez. Na-clearing na natin ito. So ito yun, binalikan ni General Sukat.
Reklamo doon sa kabila.
Kausap ko yung asawa ko eh.
Uy, ang nagmumura, uy! Alam mo talaga napakatapang mo eh. Nagmumura.
Tony! Tony!
Nakipagkwentuhan eh.
Nung patulan, nung patulan.
Nagmumura eh.
Ha? Nagmumura, umaalis. Ikaw naman, oh. Nung patulan. Huwag yung patulan. Relax lang. Kalma lang.
Natatakot ka ba?
Oh, may ba tubig?
<laughs>
Kalma. Kalma lang, kalma, kalma.
Kalma lang, sir.
Ayan. Kalma. Relax. Chill.
Correct, correct, correct. Tama naman si John.
Meron tayong gamot.
Kung gusto mong kunin yan, malamang kanina pa. Pero pinagbigyan na nga eh. Ito yung na-clearing na rin ni Sir Egay Valdez eh. Pinagkukuha nga to kay Sir Egay eh. Eh ito, nakiusap pa. O di mabait pa nga ito nga District one eh.
Diyan ka lang sa mura.
Tutulungan na ganda na ba?
Alright mga buro, inaantay lang po yung truck ano, kaya hindi ko na simulan ng ano, ng clearing. Pangawit talaga yan. Sa'yo hindi.
Pati, pati yung ano doon, ha? Pati yung sa may, ano doon, yung may eskwelahan. May mga adik doon eh.
Pau, hintay mo yung sa Boy Scout ko, yung gano'n.
<laughs> Kaya lang, patitigasin mo pa yun.
Ay,
<laughs>
ito meron sa puso, di ba?
Yung naka-harness no, na bandera.
No, naka-harness.
Tinutulungan na nga siya ng tao namin.
Baba na lang daw sabi.
Baba na yan, pero
Hindi, akala niya lang sir kukunin eh. Sabi ko nga hindi naman.
hindi naman kukunin kung bababa lang siya inyo.
Pogi yung tatay, oh. Hindi na makakita yung pogi ni guard eh, di ba? O, ayan, kita na.
Ayun na.
O, maluwag ka na dyan, ha? Para-para nyo.
Kaya nasusugatan eh.
Ang dali yan, ano?
Kaya nilinis mo na yung pwesto mo, ha? Mukha kang tao. Kasi itong kalat ko sa harapan. Ano, doon, may mga picture ka ba?
Alright, mga bro, I think that's it for today. General Sukat, Great Video.